Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at susortingin natin yung mga fingerlings na pinakawalan natin dito sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content mga ka-best friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, BossVinMar T V. At huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming F B page. Ayan po, BossVinMar T V page. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend. Uh, thank you po sa lahat po ng sumusuporta sa aming mga video. Ayan, lalong-lalo na po yung mga O F W na nakakapanood sa aming mga video. Thank you po ng marami mga sir, mga ma'am, at mga ka-best friend. Maraming maraming salamat po sa suporta mga ka-best friend. At sa mga naging customer po namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga customer po namin, dyan po sa gawing Isabela. Ayan, thank you po ka-best friend. At sa gawing Ilocos, dyan po sa Pangasinan.
Sana all.
Ayan, maraming maraming salamat po. At dyan po sa gawing Tarlac. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At nandyan po kayo nakasuporta sa aming mga video. At yan nga po mga ka-best friend, nagsorting nga po tayo dyan dahil sa atin po nanggaling yung mga fingerlings na inalagaan nila dyan sa gawing Santo Domingo. Kaya tinutulungan po natin sila na magsorting mga ka-best friend. Kasi po yung iba na nag-aalaga, hindi po nila alam kung paano po yung gagawin nila kung sakasakali po na mag-alaga sila. Ayan, sa mga malalayo pong lugar, ayan, para magkaroon po kayo ng idea mga ka-best friend. So sortingin niyo po ang inyong mga alaga, lalo kung may makikita po kayo na medyo malalaki na po para kung sakasakali po, maliit lang po yung magiging mortality nyo. Kung sakasakali mga ka-best friend. Kasi po yung iba po dyan ay maliliit. Maaapi po sila mga ka-best friend kung sakasakali po na hindi po kayo mag-sorting. At yan nga po, nakita nyo nga po kung gaano po kaberde yung tubig nila sir.
Hindi totoo yan.
Ayan, sa mga baguhan po at gusto nyo po bumerde yung inyong mga fish pond kung sakasakali po, lalong lalo na po sa mga concrete. Ayan, pag binabaran nyo po mga ka-best friend ng tubig mga ka-best friend, eh, kahit isang kilong primas po, sabugan nyo po para bumerde po agad-agad mga ka-best friend.
Bola lang yan.
Ayun lang po yung diskarte. At bago nyo naman po yung kargahan kung sakasakali mga ka-best friend, eh, papalitan nyo po yan ng tubig kung sakasakali. Tapos pwede nyo na po siyang kargahan. At yan nga po yung mga sinusorting natin mga ka-best friend, nakita nyo naman po, halos magkakapantay na po siya. Kung mapapansin nyo po sa aming mga video, nakita nyo naman po yung isda, halos magkakasinlaki na po siya. Kaya napakaganda po na nasusorting po natin ang ating mga alaga mga ka-best friend.
Ayan po, oh, tignan niyo po, oh, halos magkakasing laki na po siya. Yung mga maliliit po na iba, pinagsama-sama na rin po natin para pag pinakain po natin sila, wala pong maapi kung sakasakali mga ka-best friend.
Sana all.
Ayan, bali tumulong po tayo dyan na mag-sorting mga ka-best friend para may guide din po natin ang ating mga customer kung sakasakali. Ayan, ganyan po tayo na umistima ng mga ating mga customer mga ka-best friend. Hindi po tayo katulad sa iba na pababayaan na lang po na nila yung kanilang mga customer. Tayo po kasi minomonitor po natin yung isda natin na binibigay sa kanila kung sakasakali mga ka-best friend. At yan nga po, nakita niyo po, napakasisigla nga po ng isda. Ayan, kung magsusorting po kayo mga ka-best friend, eh, wag po kayo magpapakain. Kunwari po, bukas po kayo magsusorting, wag niyo na pong pakakainin ngayon para hindi po may stress yung isda nyo kung sakasakali mga ka-best friend. At yan nga po, yung medyo maliliit pa lang po. Oh. Ayan po, pinagsama-sama na po namin para pag nagpakain po sila sir, eh, pantay-pantay po yung isda nila kung sakasakali. At yan, bali isang sorting pa nga po yan bago po sila humarbis dyan mga ka-best friend. Bali, aalisin pa po natin yung medyo malalaki po talaga sa susunod na buwan mga ka-best friend.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, salamat po sa mga nagsishare po ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At salamat po sa mga sumusuporta sa aming mga video. Ayan, makakaasa po kayo mga ka-best friend na laging good quality po yung ibibigay namin na pangalaga nyo kung sakasakali mga ka-best friend. At yan nga po, oh, nakita nyo naman po kung gaano po kaganda yung nasusorting po natin ng ating mga isda na inaalagaan mga ka-best friend. At kung sakasakali po na mag-sorting po kayo mga ka-best friend, huwag niyo po muna siyang basta-basta pakakainin mga ka-best friend. Kinabukasan niyo na po yan pakakainin para hindi po siya ma-stress masyado mga ka-best friend kasi po ginalaw po natin sila. Ayan po, oh, nakita niyo naman po, oh, malalaki na nga po yung isda ni sir. Halos isang buwan pa lang po yan nung sinorting natin mga ka-best friend. Bali, three to four inches po yan nung nilaglag natin sa kanya mga ka-best friend. At halos nabuhay niya nga po lahat, kaya magaling din po yung taga-alaga ni sir dyan sa gawing Santo Domingo. Nakita niyo naman po, halos buhay na buhay na po yan mga ka-best friend. At halos, ayan po, nakita niyo, halos pantay-pantay na po yung paglaki nila.
Sana all.
Ayan, pwede na po siyang pakainin kung sakasakali po yung mga mortality po ng mga manok. Ganun po mga ka-best friend, para mabilis po siyang bumulas kung sakasakali. Ayan, sa mga malalayong lugar po na nagtatanong po sa akin mga ka-best friend, ayan, panoorin nyo lang po sa aming mga video at kahit papano ay makapulot po kayo ng kahit na konti-konting idea sa aming mga video. Mga ka-best friend, eh, mapulot ninyo para sa inyong pag-aalaga. At bali, tapos na nga po tayo mga ka-best friend. Ayan, pinagbukod-bukod na nga po natin yung alaga ni sir. Kung yung magkakasukat po eh pinagsama-sama na po natin.
Bola lang yan.
Ayan mga ka-best friend, nakita nyo naman po, ganyan lang po yung tamang proseso o tamang diskarte po sa pag-aalaga mga ka-best friend. Bali yan nga po pala, fish pond ni sir na yan, eh, halos sampung dekada na raw po na hindi napapakina, ay isang dekada na pong hindi napapakinabangan mga ka-best friend. Kaya nagkaroon po siya ng idea dahil po sa napapanood niya sa ating mga video. Ayan, yan nga po mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.